Mga kapuso, sa Huwebes na po ang Valentine's Day. Alamin po natin yung presyuhan ng mga bulaklak ngayon sa ulat ni Salima Refran.
Abalang-abala na ang mga nagtitinda ng mga bulaklak sa Dangwa para sa Valentine's Day. Ang bida ng araw ng mga puso na rosas, bulto-bulto na kung ibagsak sa mga tindahan. Normal pa naman ang presyuhan. Ang kada piraso, fifty hanggang one hundred pesos. Ang Holland Roses, one hundred eighty kada tangkay. Ang isang dosenang pula o puting rosas at ang mga kinulayan na green, blue o violet, one hundred fifty hanggang two hundred fifty per dozen. Mas mahal ang mga rosas na natural na kulay yellow, peach at orange na three hundred. May iba't ibang ibig sabihin ang kulay ng rosas.
Yun yung pinaka-symbolize ng love, yung red. Red. Yung white naman, yung ano, purity. Yung pagbibigyan mo kasi, di ba? Kung ano yung hangarin mo sa kanya, doon masisimbolize yung ano eh, yung kulay ng flowers, di ba?
Ang mga bouquet, three hundred hanggang four hundred fifty. Ang mas malalaki, four hundred fifty to six hundred. Ang iba pang mga bulaklak, regular pa rin ang presyo, pero inaasahang tataas sa mga susunod na araw. Ang mag-amang ito, bumili na ng mga bulaklak.
Mas maganda, mas maaga.
Inihanda na rin ang mga bulaklak pang Valentine sa Manila Seedling Bank. Pero higit daw sa cut flowers, pwede rin magbigay ng potted plants with flowers para raw sa kakaibang pagpapakita ng pagmamahal sa araw ng mga puso. Ang basket ng mga halaman na may kasamang teddy bear nasa one thousand five hundred hanggang three thousand pesos.
Matagal mong makikitang masaya ka yun sa bahay mo. At saka pagkatapos pwede mong alagaan, mamumulaklak uli.
Salima Refran, nakatutok, twenty-four oras.